Hinuli ng N B I Cebu District Office ang isang lalaki sa Cebu nang ireklamo sa pagbebenta at pamemeke ng mga betting booklet ng P C S O S T L. Yan naman ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Hindi na ko na mahimo, Lord.
Hmm?
Hindi na ko na mahimo.
Napaiyak na lang si alias Edse Baring nang iniharap sa media. Nahuli siya sa isang entrapment operation na ikinasa ng N B I Cebdo sa kanya noong Miyerkules sa lungsod ng Cebu. Nakuha sa kanya ang mahigit dalawang daang betting booklet na nakapangalan sa isang authorized agent ng P C S O na lisensyadong mag-operate ng small town lottery sa probinsya ng Cebu.
Uh, the complaint uh, basically uh, pertains to the uh, circulation or uh, proliferation of fake uh, King Dragon bet stubs, no, uh, in the pro- in uh, in the province.
Uh, number sa sa peke ay parang uh, tinatak lang. Whereas doon sa original ay computer generated. Uh, besides, uh, yung uh, tent ng uh, logo ng P C S O dito dark. Sa original blue, blue yan, hindi hindi dark.
Ayon sa management ng King Dragon Gaming and Amusement Corporation, aabot sa humigit kumulang limang daang milyong pisong halaga ang nawawala sa kanilang kita simula noong nakaraang taon.
Just only want to protect kasi yung mga betting publics natin, like the bettors. So yung question nga ni sir, if may nanalo, malaki ang chance na hindi sila mabigyan ng patama. Of course, uh, that's coming from the illegal, so we cannot validate or our validation will be coming from the serial numbers. So pagka yan hindi sa amin nanggaling, of course, we will not pay the, the bettor. And it also hurt yung name ng King Dragon sa public. So, ang chances are one hundred percent na most illegals will accept bets, but minsan yan hindi magbabayad.
Kasong paglabag sa falsification of public documents ang kakaharapin ng nahuling sospek. Inaalam naman ngayon ng N B I ang iba pang posibleng miyembro ng isang malaking sindikato. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.